Hello guys, nanganak na yung isa kong mama pig. Bago lang siya, oh. Fresh pa yung dugo. Hello! Day 2 na ngayon yung mama pig ko nanganak. Then, nandito yung mga biik niya. O, apat lang guys. Nandito, nilagay ko dito sa ano, sa banyera. Ito guys, oh, na ano, nadaganan siya guys. Yung may dugo lumabas sa bunganga niya. Ito guys, oh. Nga, ito yung mga ganito, oh. Kawawa talaga. Ewan ko buhay ba to. Mga daganan ng nanay kaya nilagay ko sa banyera. Nilalamig sila kanina, lalo na ito, oh, yung nadaganan, nilalamig. Nilagay ko dito, nawala na yung lamig nila, giniginaw. Parang tuta lang guys, oh. Ang cute, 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 cute. Nandito. Dito sila, oh. 2 days old pa lang sila. Apat lang yung anak niya.
Pa-cutting works ako dito ng mga bakal para pintuan ng baboy ko.